Aming Panginoong Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, sa mga oras ng katahimikan ng gabing ito, lumalapit po kami sa inyo na may buong puso at damdamin na nagpapasalamat sa lahat ng biyayang ipinagkakaloob mo po sa amin sa araw-araw. Salamat sa aming mga mahal sa buhay, sa aming mga kaibigan, at sa lahat ng nagbibigay kulay at ligaya sa amin araw-araw. Panginoon, patawarin mo po kami sa aming mga pagkakasala at pagkukulang sa mga oras na kami nagkasala sa salita man o sa gawa. Patawarin mo po ang aming mga kahinaan at mga kasalanan. Hinihiling namin ang iyong awa at gabay upang kami magbago at maging mas mabuting tao. O Diyos, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga kapaguran at alalahanin. Naway ang iyong pagmamahal at kapayapaan ang magbigay sa amin ng kalakasan at katiwasayan. Gabayan mo po kami sa aming mga pangarap at layunin, at naway maging liwanag ka sa aming daraanan. Sa mga sandali ng aming pangungulila at kalungkutan, Ikaw ang aming kalasag at sandigan. Bigyan mo po kami ng tapang upang harapin ang mga hamon ng buhay, ang mga problema na dumarating sa amin. Naway ang iyong kalooban ang mangyari sa lahat ng aming mga ginagawa. Sa gabing ito, Panginoon, hinihiling namin ang iyong proteksyon. Bantayan mo po kami at ang aming mga mahal sa buhay mula sa anumang kapahamakan. Naway magkaroon kami ng mapayapa at mahimbing na pagtulog at magising kami bukas ng may bagong lakas at pag-asa. Salamat po, Ama, sa iyong walang hanggang pagmamahal at biyaya. Naway patuloy mo kaming gabayan at pagpalain. Ang lahat ng ito ay aming dalangin sa pangalan ng iyong anak na si Hesu Kristo, ang aming Panginoon at tagapagligtas. Gusto ko rin pong kunin ang pagkakataong ito, o aking Ama, upang sa muli ay magpasalamat sa pagmamahal na ipinakikita mo po sa amin. O Panginoon, salamat po sa iyong anak na si Jesus na namatay sa krus para sa amin. Ibinigay mo siya upang kami ay bigyan ng buhay na walang hanggan. Salamat po, Panginoon, na mayroon kaming pag-asa na hindi kami parurusahan sa impyerno sapagkat si Jesus ay namatay na sa krus. Kinuha niya na ang parusang para sa amin. Kaya nga, kahit na may konting hirap dito sa mundo, pero Ang mas mahalaga, meron kaming ginhawang matatamo. Pagkatapos ng buhay na ito ay meron kaming buhay na walang hanggan sa piling mo. Sinabi mo nga, Panginoon, na doon sa pangalawang buhay ay wala nang sakit, wala nang pagluha, wala nang kahirapan, wala nang pag-aaway-away, wala nang masasamang tao, sapagkat ang lahat ng naroroon ay mga pinili mo, mga mabubuting taong naglilingkod sa iyo. Dahil ikaw ang aming Diyos na maghahari sa pangalawang buhay na yon. Kaya naman ito ay magandang buhay. Lord, salamat po na kami ay kabilang doon dahil naniniwala kami kay Jesus na aming Panginoon. Salamat po, O Diyos, na hindi mo tiningnan ang aming mga kasalanan. Kami ay pinatawad mo lamang sa sobrang pagmamahal mo ay ibinigay mo ang iyong bugtong na anak na si Jesus upang siyang kumuha ng aming mga parusa. Kaya, O Diyos, salamat po sa pagkakataong iyan na kami ay mabubuhay sa iyong kaharian. Kaya patuloy kaming magpapasalamat sa iyo at patuloy na titiisin ang mga kahirapan dito sa mundong ito na may kabanalan. Siyempre naman, hindi rin naman namin magagawa ito sa sarili naming lakas, kundi sa tulong mo lamang at ng iyong Espiritu Santo. Kaya patuloy kaming lumalapit sa iyo, na patuloy mo kaming gabayan, O God, at patuloy mo kaming balutin ng iyong banal na dugo sa araw-araw naming buhay. Ngayong gabi, matutulog kami ng mapayapa sa ilalim ng iyong kapangyarihan, pagmamahal at gabay. Purihin ka, Ama, sa pangalan ni Jesus. Amen.